Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, andito naman po kami ngayon ni Tropang OFW Channel. Official po yung ano niya, no? Yung kanyang YouTube channel. Then ako naman po si Rodel's TV, Rodel Paderes. Andito po kami ngayon, pinagpapatuloy namin ang Kalye Survey dito po sa Ilaya, Tondo, Manila. Kaya samahan niyo po kami at diretso na po tayo sa video.
Yeah, magandang hapon.
Okay, magandang hapon din po.
Ano pangalan niyo po?
Roelio Hernandez po.
Taga saan si Sir Rogelio?
Sa ano po, sa may Bangkusay po, sa may Tondo. Bangkusay, Tondo.
Ganito po kuya yung tanong namin. Sa ngayon, administrasyon ni PBBM Marcos, 1 year and 5 months siya.
Opo.
Ngayon, ihahambing natin doon sa administrasyon ni Tatay Digong. 1 year and 5 months din, yung past administration.
Opo.
Kung kayo pamimiliin at kayo tatanungin na nasa puso niyo, sino mas magaling na administrasyon? Kanino kayo?
Sa tingin ko ako, mas magaling po nagawa ni President Digong po. Kasi
Bakit?
Bakit?
po sa lahat ng sinabi po niya eh, tinupad po niya na ano, yung tungkol po, katulad lang po sa may pag ano, yung mga laban sa, yung kampanya niya laban sa droga. Oh.
Oh.
Tulad po yun, ginawa niya po yung mga ganong ano, para lang po mabawasan yung mga, para matakot po yung mga gumagawa ng mga, oh, yung mga kriminal, yung mga droga, mga ano.
Yung mga kriminal?
Tingin ko, mas maganda naman sa,
Hindi, yan ang kanya na natakot na. Wala yung takot sa tao, kundi respeto sa gobyerno.
oo, respeto. Para sa serbisyo na ginagawa niya, eh, ginawa niya naman po para ano. Eh, tingin ko, si Bongbong Marcos, sabi niya kasi, nangako siya na po na bababa raw lahat ng ano, ng bigas o ano. Pero tingin ko wala naman, hindi naman ano eh, parang ganun pa rin.
<laughs> Ganun po ba?
Wala naman pong bumaba, lalo pa pong tumaas eh.
Oo.
Okay.
Oh.
Lalo pa pong tumaas sa lahat ng bilihin ng ano.
So, yun lang po.
Oo po, yun lang po.
Okay.
Pasensya na po, kagigising ko lang.
Thank you po, kuya.
Magandang hapon. Ano pangalan niyo po?
Merlina Moraga.
Taga saan si Ma'am Merlina?
Bulacan.
Taga Bulacan. Ito yung tanong namin ngayon, ma'am. Sa panahon ni PBBM ngayon, ni Marcos, no, 1 year and 5 months. Ihahambing natin doon sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo tatanungin, sino yung mas magaling sa kanilang dalawa? Sino nasa puso?
Parang si Marcos eh.
Okay, bakit ma'am?
Bakit po?
Wala naman kasing ginawa si ano,
Sino po?
si ano ba yun?
PRRD?
Opo.
Oh, kasi silang dalawa lang po.
Oo.
Pinagkumpara.
Ano po yung nagawa ni PBBM ngayon sa alam niyo?
Marami.
Ano po?
Yung nagbigay siya ng mga ano sa Sapang Palay.
<laughs> Sabong palay. Okay. Ano pa po?
Ayun lang.
Ayon lang.
Sige ma'am, salamat yung opinion niya ha.
Okay, thank you po ha. Okay.
Kevin po.
Saan kayo na dito sa atin?
Hmm?
Taga saan po kayo?
Parola po ako, eh.
Parola.
Parola Tondo. Okay.
So, ganun din ang tanong namin. 1 year and 5 months ngayon ni PBBM. Ihahambing natin sa 1 year and 5 months ni Tatay Digong o ni PRRD. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa? Sino na?
Sa maraming nagawa sa 1 year and 5 months, si Digong ako.
Digong talaga.
Dami nagbago.
So, magbigay ka nga ng example bro.
Okay?
Ano-ano yun?
Ayun, yung daming sumuko, 'yan mga ano.
Mga criminals?
Na mga, ano pa?
Adik?
Daming nagbago rito, 'di ba?
Tapos?
Ayun na lang po, eh, yun po yung naano ko na ano.
Base sa experience mo, yun lang.
Opo.
Okay.
Kasi hindi pa naman ako gaanong ano nun.
Okay. Kuya, thank you ha.
Okay. Salamat. Ano po nga pangalan niyo po?
Ano pong pangalan nila?
Si Asik Ukay.
Si Asik Okay.
Okay.
Katiwala ng mga ukay-ukay ni Boss Bry.
Okay.
Okay.
Taga saan kayo, ma'am?
Province ko, Antique.
Tapos, dito sa Maynila.
Taga, ano lang ako, taga Chesa.
Okay, ma'am. Ganito, ma'am, tanong natin, ma'am. Ngayong panahon ng administration ni PBBM, 1 year and 5 months siya. Ngayon, so ihahambing naman natin doon sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo tanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso?
Wala, ayoko sabihin.
<laughs> Hindi, okay lang po yun. Kalye survey lang po ito, ano, ate.
Kalye survey ito, ma'am.
Sino po?
Ayaw. Ayoko.
Sino po yung nasa puso mo base sa iyong experience? Sige po.
Siyempre si Tatay Digong.
Okay, bakit po?
Wala lang.
<laughs> Ganun po ba?
Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am, ha.
Thank you po.
Respetuhin natin. Ano pangalan niyo, kuya?
Yuki po.
Taga saan si Sir Yoki?
Taga Moriones po.
Taga Moriones din.
Moriones, oo, Tondo pa rin yan.
Ganito po yung tanong natin, no? 1 year and 5 months na ngayon si PBBM, no, si Marcos. So ihahambing natin yung 1 month din in 1 year and 5 months din ni PRRD, ni Tatay Digong. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa, sino nasa puso mo?
Sa akin po, kung sa experience ko sa pamamalakad bilang presidente ng Pilipinas, mas boto ko kay President BBM.
PBBM, bakit?
Kasi ano, sa nakikita ko sa kanya, hindi siya puro Tungkol lang sa pagpatay sa tao, ganyan.
Oo.
Malinis yung galaw niya at ano, naka-organize talaga bawat desisyon.
Okay.
Oo.
Ano pa?
Ano pa?
Yun lang yung napansin ko kay Bongbong Marcos.
Okay.
Okay. Okay, thank you.
Sige, salamat ha. Salamat sa opinion.
Yeah. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung sitwasyon dito sa habang naghahanap pa kami ng ibang may interview. Ito po yung sitwasyon dito sa Ilaya, Tondo. Ayan po siya. So pakita natin dito. Ayan, then ito po yung palabas na papunta na ng Divisoria. Ayan, okay po.
Magandang hapon. Ano pangalan niyo, ma'am?
Susan.
Si Ma'am Susan, taga saan?
Taga dito lang sa Tondo.
Okay.
Okay po.
Ganito ma'am ang tanong namin, no.
Oh.
Sa panahon ngayon, panahon ni PBBM, no.
Hmm.
1 year and 5 months siya ngayon. Ngayon, ihahambing natin doon sa panahon ni PRRD, 1 year and 5 months din po.
Hmm. Hmm.
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawang presidente at sino nasa puso?
Siyempre si Duterte.
Bakit?
Bakit po ate?
Eh, mas maganda nagustuhan ko yung mga palakad niya, eh, tsaka maraming nagbago dahil sa kanya.
Kagaya po ng ano, ate?
Yung mga adik, mga pusher, oh, nawala yun.
Mga adik, pusher.
Tapos medyo tumino-tino ang mga pulis.
Okay po.
Hindi katulad ngayon.
Ano po ba ngayon?
Balikan.
Lalong tumaas ang mga presyo ng bilihin.
Kagaya po ng?
Pagkain, pangunahin.
Opo.
Bigas.
Bigas po.
Bigas, lahat ng pagkain pati paninda namin mataas.
Oo. Ay, ganun po.
Yes,
Tumaas na rin, no?
Oo.
yes.
Okay.
Nako. Ma'am, thank you po ha.
Thank you po.
Okay.
You're welcome.
Jane.
Si Ma'am Jen, taga saan?
Ma'am, lakas po ng konti yung
Taga Ilaya lang.
Taga Ilaya.
boses.
Ngayon, ma'am, ang tanong namin, ngayong panahon ni PBBM, 1 year and 5 months na siya sa administration niya. Ngayon, ihahambing natin sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong nung nakalipas na administrasyon. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at saka sino nasa puso?
Mas maganda pa si Duterte.
Bakit, ma'am?
<laughs> Ha?
Bakit po?
Eh, siyempre naano niya yung mga ano dun, eh, yung mga nahiya akong magsalita.
Ay, okay lang po yan. Kalye survey lang po ito. Sabihin niyo po. Kasi meron po tayong freedom of expression
Wala, ano yun, iba kasi yung ano niya dun, eh, ng parang naano yung mga tao dun, nagdisiplina.
na disiplina.
Oo.
Oo, okay.
Okay.
Sige, ma'am. Salamat.
Thank you po.
Oo, sige.
Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Arlene Legaspi.
Si Ma'am Arlene.
Ah.
Taga saan si Ma'am Arlene?
Zamboanga.
Taga Zamboanga. Sa panahon nga ni PBBM, ma'am, no, 1 year and 5 months siya ngayon. Ihambing naman natin sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa, sino nasa puso?
Ah, gusto ko rin BBM.
Bakit po?
Bakit, ma'am?
Eh, ang maraming mga kasalanan sa Duterte, maraming silang napatay na tao sa Davao eh. Bisaya, oh, Bisaya, Bisaya rin siya, pero ano,
Mm. Opo.
magsalita siya kasi siya sa public, nagmumura, ayaw ko lang magsalita nagmumura.
Ah, okay po.
Opinion yan ma'am, respetuhin natin.
Oo.
Salamat.
Opo, thank you po.
Ano po?
Heidi.
Ma'am Heidi, taga saan po kayo?
Heidi, okay.
Taga Moriones po.
Taga Moriones.
Moriones, o Tondo.
Ngayon, ang tanong na namin ngayon, sa panahon ni PBBM ngayon, no, 1 year and 5 months, kumpara natin o ihahambing natin sa 1 year and 5 months ni PRRD. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso?
Tito.
Ha?
Sino po? Lakasan po boses, ha?
Tito. Si Tito ay si ano, Vito.
Sino?
Ha? Sino, ma'am?
Si Pepito?
Pipito?
Ay, Digong.
Digong.
Si PRRD at saka si BBM.
Oo. Oo.
BBM.
Ha?
BBM po.
Si BBM kayo, PPBM. Bakit, ma'am?
Eh, yun po ang ano.
Okay.
Oh, thank you ate ha.
Thank you, salamat.
Peace, hello mga kaibigan, mga ka-viewers. Ano, ito po, tapos na po kami mag-interview dito sa Ilaya Tondo, ano, ni Tropang OFW Channel. Yan po yung official ano niya, ano, YouTube channel. Ngayon po, ewan ko po kung hahanap pa kami <laughs> ng ibang lugar para makapag-kalye survey, ano. Sir, marami pa talaga yan.
Marami pa.
Depende sa request po ng aming mga subscriber at saka mga viewers, ano. Ngayon po, abangan nyo po, mga kaibigan, mga subscriber namin ni Tropang OFW, ano, at saka Rodel's TV, yung aming mga susunod na kalye survey at mga interesting video. Bro, baka meron kang gusto sabihin.
Shout out, please like and share Tropang OFW at saka channel at saka Rodel's TV.
Ayan po. Okay po. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.